Hello mga kakita-kits! Welcome back sa ating channel, ang inyong ultimate source ng pinakabagong showbiz balita at chika. Ngayon, may isa na namang nakakagulat na balita tayong pag-uusapan na tiyak na ikabibigla ninyo. Mariing itinanggi ng dalawang independent contractors ng GMA7 ang mga akusasyong sexual harassment na isinampa ng baguhang aktor na si Sandro Muhlach. Sa pamamagitan ng kanilang legal counsel na si Attorney Maggie Abraham Garduque, pinabulaanan nina Jojo Nones at Richard Cruz ang mga reklamo ni Sandro na kanilang isinampa sa National Bureau of Investigation o NBI. Ayon kay Attorney Garduque sa panayam sa kanya ng media, at the onset pa lang, sinabi na namin na there is an absolute denial of the allegations being accused of our clients. So, may denial talaga. Noong nakaraang Biyernes, hindi nagpunta sa NBI Public Corruption Division ang dalawang akusado. Ngunit naghain sila ng joint counter affidavit bilang tugon sa mga alegasyon. Nilinaw ng abogado na ang kaso ay kasalukuyang pinoproseso pa lamang ng NBI at wala pang formal na kaso na isinasampa. Sa kabila nito, apektado na ang mental health at reputasyon ng kanyang mga kliyente dahil sa malisyosong balitang kumakalat. Dagdag pa ni Attorney Garduque, kung kilala niyo naman itong dalawang mga clients namin, they've been in the television industry for more than 30 years. Tungkol naman sa karera ni Sandro, sinabi ng kanyang ama na si Nino Muhlach na whenever he feels like working again, nagsabi naman ang GMA na they're willing to wait. Tila handa ang network na hintayin ang desisyon ni Sandro tungkol sa kanyang pagbabalik showbiz. Ayon pa kay Nino, actually, nakaharap ko na yung dalawa eh. And they apologized to me regarding what happened. Kaya ko silang patawarin pero they have to pay for what they did. Kaabang-abang ang mga susunod na kabanata sa kwentong ito. Kaya siguraduhin nakasubscribe na kayo at nakabell para sa mga bagong updates. Ayan mga kakita-kits, ano sa tingin ninyo ang kahihinatnan ng isyong ito? I-comment na ang inyong opinion at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. At syempre, mag-subscribe na para lagi kayong updated sa lahat ng maiinit na showbiz balita. Kita-kits ulit tayo sa susunod na video.